Welcome back po mga kaboses. Papakita ko po sa inyo ngayon kung itong dinidevelop naming gagawan ng kulungan ng mga hayop kasi lilipat namin dahil dun sa dating kulungan niya laging kinakain ng mga peste. Dito po, magtatayo po kami rito ng kulungan ng manok, itik, pabo at saka bingala. Dito po namin itatayo. Bago po ang lahat mga kaboses, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Pindutin na po yung notification bell para ma-update po kayo sa sunod kong mga video. Ito po dati yung bali bundok po ito, eh pinatag po namin para tatayuan po ng kulungan. Ito po yung dating original na lupa. Ito po yung pader ng katabing farm ng ginagawa namin katabi siya. Kaya hindi po namin sinagad yung paghukay, baka matumba po yung pader nila. Ito po, bali malalim na po yung nahukay namin kasi bundok po siya dati. Dati wala siyang, itong lupang na to walang pakinabang kasi puro po yung kakahuyan. Mga ipil-ipil po yung ano rito dati. Ngayon medyo mapatag na, malawak na yung pagtatayuan namin. Papakita ko rin po sa inyo sa susunod kong mga video yung mangyayari kung mayroon ng may naitayo na namin yung kulungan. Kaya abangan nyo sa susunod na video. I-upload ko po yung paggawa namin ng kulungan ng mga manok. Medyo maayos na po ang gagawin namin kasi pag net-net lang, binubutas po ng mga hindi namin malaman kung anong klaseng hayop yung pumapasok. Eh, pinapatay po yung mga manok.
Ito po yung backhoe operator namin. Dami na po siyang nagawa rito. Siya po nag-develop ng aming palayan. Malawak rin po ito. Dati po kasi kakahuyan to. Ito medyo nasagasaan. Tanim po namin to, giant bamboo. Pero hindi ko papatayin to dahil tanim namin to. Mabuhay siya. Ito po pagdating dito sa baba, ito naman po ay bangin. May maliit na sapa. Yan po ay di-develop ko rin po. Lalagyan ko po ng imburnal yan. Hanggang doon sa may akasya na yun. Para po pag nalagyan ng imburnal, tatakpan ng lupa, mapapatag na rin po itong lugar na to. Bangin po kasi ito, lugar na to. Oh, maganda na yung puno na to. Ipil-ipil. Ito po yung mga dating punong nagbuwal ng bako. Yung mga ipil-ipil. Medyo maalikabok lang po dahil init. Mahirap po lumapit dun. Kaya yung mga alaga namin, Koko. Malapit yan. Lapit ulit. Pag doon lang po siya sa kulungan, mauubos po ng hayop na nangangain. Dito temporary lang po. Eh, pag nalagay niyo yung bago nilang kulungan, medyo komportable na sila rin. Kasi lalagyan ko ng mga maayos na paitlogan, inuman, kakainan, para po komportable sila. So ngayon mga kaboses, tag-init. Patay yung damo dito sa amin. Ito po yung aming gabihan, naubos na po. Wala na pong makuhang gabi. Hanggang dito na lang po mga kaboses. Sa susunod kong upload, abangan nyo po yung gagawin kong bagong kulungan nila. Thank you po mga kaboses. Thank you for watching.